Nipilit umihi, oh. Pero parang wala lumalabas. So, mukhang tama ang ating diagnosis dito. Ano? Ayan, tinatawag na urinary calculi. Okay, urinary calculi. Kumbaga sa tao parang UTI. Pasakit umihi, oh. Ayan, parang chichirya pala to, no? Chichirya yung mga feeds, no? Chichirya.
<laughs> Soft drinks.
<laughs> Chichiryang vitamins, no? Hindi, okay din naman. Kaya lang sobrahan. Sakit yan. Oh, ayan. Ano nangyari sa'yo, Fiber? Nakasuwag, oh. Pampahawak po. Kasama si Teacher Rhea. Hello, Teacher Rhea.
Hello po. Assistant muna.
Ngayon lang tayo naka-experience ng ganito. Ayan, parang ano siya, hirap na hirap na meron siyang iniindang masakit. Pero, oh, dito ka nga. Sige, pakita mo sa kanila kung anong itsura mo. Yan, oh. Kasi yung buntot ganyan ng ganyan. So, imposible naman na hit ito kasi barakitok naman yan, tas maliit pa lang yan. Yan. Pero ang tingin namin kasi nung nakaraang mga ano, araw, eh, puro feeds ang kinakain nila dahil na Pasko. Yun. Holiday season. Medyo hindi sila masyado nakakalabas. Tsaka malakas tayo magbigay ng feeds. Maaaring nasobrahan. May nakakapa tayong parang bukol-bukol dito eh. Yun nga. Angat natin siya. Iiyak to pagka ganito. Yun, oh. Iiyak yan. Oh, di ba?
Ito yung mga nakita kong signs kaya nag-decide kami na gamutin.
Ngayon, gagawin natin. Nagtunaw tayo dito ng, anong tawag dito? Ammonium chloride. Yun. <laughs> Naalala ko na. Binili ko pa dati kay from Zoe and Ceo. So, parang tablet yun. Na pangontra dun sa, o pang, para maibsan yung kanyang nararamdaman na hindi siya mapaihi. Na possible na urinary calculi. Di naman natin sinasabi na 100% na yun, pero sa pinapakita niya, you know, tingnan niyo po. Parang may, yan o, ganyan kasi ang forma nila pag umiihi. O, di ba? Ganyan ang kambing. O, ihi, ihi. Kaso, parang di niya mailabas. Napakahirap niyan. Pag pinabayaan natin na ganyan, eh, mamatay ang ating alaga. Yun. Ikaw kaya, hindi mapaihi, di ba? Sa tao, ilalagyan ka ng catheter. Sinusuotan doon sa butas ng ano. Yun, alam nyo na.
Naglaway na yata.
Susuotan ng catheter. O, di ba?
Ano yung natulo?
Ngayon, papainumin natin siya. Susupakan natin ito.
Yan. Tapos, hawak ma'am. Huwag mo i-stop ang video. <laughs> Ating videographer ngayon si Teacher Rhea. So, susubukan natin kung ayan. Ipapainom natin to. Pasubak na ganito after tunawin sa tubig. Obserba natin siya ngayong araw na to. Tutok mo ma'am sa kanya. Papaubos ko sa kanya tong isang tutunawin natin ng matindi. Yan. Para talagang ma-absorb niya lahat.
Naging busy kasi kami dito ng araw na to dahil kabi-kabila ang Christmas party, mga handaan, New Year. Ayan, buti na lamang at nakita ni Papa na obserbahan agad at nai-isolate agad itong kid natin na si Fiber. Pagkapainom namin sa kanya, ganito na. Alam mo yung pakiramdam ng uminom ka tapos gusto mong umihi pero hindi ka makaihi. Ganyan yung nararamdaman ng kambing natin.
Parang
Diba? Video mo lang ma'am. At alam ko na nangyari sa'yo.
relax, relax.
Sige. Relax.
Dito lang kami.
Isa pa, isa pa, isa pa. Pa ha? Okay. Naihi niya kaya? Yung response kasi pag umiinom tayo, di ba kadalasan, sa tao, pagka bagong inom tayo, iniihi natin yun.
Relax.
Ngayon, yung mga, yan, oh, tingnan mo yung forma niya, oh. Di ba ma'am? Yung forma niya ay, parang gusto niyang umihi na hindi mo maintindihan. Yan. Ano, sa tao kasi ganun din. Pag uminom ka, usually ang response, mapapaihi ka maya-maya. Ngayon, pag ang kambing daw kasi ay nasosobran sa feeds o dun sa grains o yung mga mais. Ganun. Anyway, hindi naman to mais. Feeds talaga to na pangkambing. Kaya lang, hindi kasi pwede nang palaging yun ang yun ang pagkain nila. Nakakain din naman sila ng damo pero siguro nasobrahan tayo talaga ng bigay this time. Ayan. Kaya ganyan. So sana makuha dito sa ammonium chloride. At sana madurog niya yung mga bato-bato na nandun sa kanyang yun, sa kidney or dun sa ano, daanan ng ihi niya. Ayan, okay. So, papainumin pa natin ito. Pinainom natin kanina, biglang nagkaganon, no? Ayan, paunti-unti lang. Makuha lang natin ng maayos. At, oh, isa pa, ma'am. Oh, isa pa. Video, ma'am, video. Yan. Papainom pa natin isa pa, ha? Kaya mo yan. Fiber.
Fiber. Inom fiber. Okay, so yan siya ngayon. After na ilang minuto, hindi pa rin siya umiihi. Yun. So number one naman kasi na pinaghinalaan namin is yung feeds kasi yun yung pinakamaraming kinain nila nito mga nakaraang araw kasi nga holiday season at talaga namang napakarami namin ginawa at konti lang din ang time para sila ay mailabas. Ang pinapakain lang namin sa kanila aside from feeds ay yung napier. Ayan, napier. Tapos syempre, dahil yung ano, yung gatas ng kanya mama goat. Ayan. Tapos eh yun, napansin nga naman kanina, sabi nga ni Teacher Rhea kanina, para daw rabies, no? Hindi kasi yun nga, yung parang, ano ito? Takot sa tubig, pero hindi naman, eh, parang ano lang siya. Ano yung para lang siya nabulunan. Kasi yung mga rabid na hayop, eh ibang behavior, talagang takbo ng takbo yun, tas patagilid. Tapos yung iba nagwa-wild talaga. So ito naman mukha namang hindi. Tsaka wala namang cases dito sa amin nun. Pero napaisip ako dun <laughs> sa sinabi ni ma'am. Ayun, pero yung pinakamalaking possibility nga is ito. Tapos yung pangalawa siguro is yung ano, kagabi kasi syempre sa lubong sa bagong taon, marahil na stress din ito ating mga kambing dahil talagang maingay nung salubong sa bagong taon. Ayan. So, painumin pa nga natin na isa, ma'am. May video mo ako. Yeah. Maingay yung kanyang inahin kasi ano eh, inihiwalay ni Papa. Ito. Siyempre, ganun talaga pag may nakita tayo may problema sa ating alaga, inihihiwalay natin. Yan. O, diba?
Tae yan.
Ano, ano? Ano, ano? Yan, kung hindi naman, kung ito naman kasi rabies, eh, siyempre, the moment pala nasusupakan mo ng tubig dyan, eh, magwawala na yan, diba? Panoorin niyo sa ano, yung sa ating film ng gano'n. Dito kay Kabayan yata yun, eh, no? Nakakatakot yun. Pinanood mo. Ito naman, umiinom naman siya, oh. Kaya, oh, di ba? Yan.
Na.
Kung yan eh, may symptoms na rabies, eh, di dapat pag subo mo na ganyan, nagwawala-wala agad siya. Okay, so ito naman eh, hopefully, eh mapaihi na siya maya-maya para maibsan na yung kanyang nararamdaman eh. Isipin nyo na lang, ihing-ihi na kayo tapos di nyo mailabas. Ganun, yung nararamdaman nitong ating si Fiber. Yan, Fiber kasi pangalan niya nga pala. Ano ngayon, deadline ng mga bayad ng PLDT. <laughs> PLDT, mga di pa magbayad ng PLDT dyan, magbayad na kayo. Mabilis siya magputol yung mga yan. Pagka, ano, walang payment. Yan, so galingan mo, Fiber. Sana ikaw ay makarecover at pet nga siya, eh, no?
Mm.
Kumbaga sa Ano ba, 2 months? Hindi lang 2 months si Fiber. Maliit kung sa ganyang edad niya, di ba? So, habulin natin ng vitamins at ng iba pang mga supplements kapag <laughs> siya naka-recover. At ano ba yung maingay sa labas? Ayan, nag-aaway na yung mag-ama. O, di ba? Kasi iniwalay ko sila sa mga babae para hindi nila guluhin muna mga babae at makapag-ready ng sapat na lakas para sa mating season nila. Ayun, hinabol na. Yan, after ko i-review yung mga signs and symptoms ng urinary calculi na nabanggit ko nga kanina, eh, ang laki talaga ng chance na yun yung nangyari. So, papakita ko ulit dito kung ano yung mga sintomas na makita nyo sa kambing. Ayan, no? Talagang ano na siya ngayon. Hindi katulad nung kanina. Para talagang imaginein mo yung ano, ihi ka na, pero hindi mo mailabas. Na isusugod ka sa ospital, sasaksakan ka ng catheter. Yan, ganun yung nararamdaman niya ngayon. Kaya meron mga ibang goat raisers na yun, ipinuput to sleep na lang nila yung kambing. Pag sinabing put to sleep, edi ano mo na, katayin mo na para hindi mag ano, hindi mahirapan. Pero kasi ito, tatry natin eh, kung i-epekto yung gamot sa kanya. So talagang titiisin mo yan, yung suffering ng alaga mo. Yan. Lalo't bisiro pa, nakakaawa talaga. Pero ganyan na nag-aalaga. Yan, mape-prevent naman sana to kung hindi tayo sana nagkulang sa feeds. Eh, nagkulang tayo sa pagtansya ng feeds. Sobrang dami ng mga naibigay natin itong mga nakaraang araw na hindi naman dapat ganun. Okay, kaya sa mga farm, <clears throat> sa mga ano, magkaroon kayo ng magandang management na pagkain. Kasi lalo na hindi lang naman isang tao ang nagmamanage ng farm. Tapos hindi mo maiwasan, alis-alis ka, or yung mga nakagawian mo na akala mo eh gutom pa sila, pero hindi mo nakikita, nagtitira na sila ng mga feeds. Ayan, tulad niyan. Ayan, tira-tira doon. Ibig sabihin, sobra-sobra na yung binibigay mo sa kanila. Yun, pagka ganun, dapat tansyahin mo sa tama lang. Ang Romsol, ano naman natin, mayroong mga dosage sa likod. So, sundin yun, di ba? So, ganun lang. Yan, nilabas ko yung nanay niya para makasama naman sa pastulan. Naiwan siya dito, hindi naman din hinahanap, hindi din naman siya naghahanap, at hindi siya dumedede, wala siyang gana kumain. At hindi pa rin siya napapaihi sa mato. Kaya talagang kumuha pa ako na isang ammonium chloride at isinubo ko na talaga sa kanya. Yan, direkta, walang tubig. Tingnan natin, ganun talaga. Minsan susugal tayo sa mga ganitong katitinding experiences sa pagkakambing. Okay? Yay! Congratulations! Napaihi siya. Kaya kinakabahan ako. Sana tuloy-tuloy na.
Ano, 24 oras bago siya napaihi.
Mm.
No?
Mm.
Tagal umepek. Pero ano, umubra yung ano. Bali, ilang ginagamit natin na ano, na, pangalan nito? Ilan na nagamit nating, wala sa isip ko, ammonium chloride. Dalawang tableta. Ayan. So, eh, ubos na kasi ngayon. Wala na akong makuha dun sa ano. Ginawa namin, sinubuan namin ni Teacher Rhea ng dinurog na bawang na maganda rin naman sa bladder health ng kambing. Yun, kasi lumalaban yun sa mga bakterya. So, dinurog muna namin, tapos saka namin sinubo. Yan. Sana naman nasarapan siya kahit pa paano. <laughs> Ito yung inihi niya. O, teka. Ano, puntahan natin. Yung ganito palang karami, ma'am, no? Hindi natin alam kasi iniiwan-iwan namin siya. Yan, may Christmas party kami. <laughs> Yun. Eh, iniwan-iwan namin siya. Kasi wala din namang, ano, kahit bantayan mo. Eh, madidistract lang yung kambing. Tapos may stress lang. And iniwan-iwan, tapos from time to time, binabalikan namin, pinapainom nung may ammonium chloride na binabad sa tubig. Tapos nilagyan namin ng konting asin. Yan. Tapos napaihi na siya. Yan. So sana magtuloy-tuloy na yan. At hindi na magkaroon ng bara dun sa kanyang daanan ng ihi. Yan. Parang UTI, ma'am, no? Kung sa tao. Yan. Sana magtuloy-tuloy na. Yan. Madami to. Kung sa ihi ng bisiro, madami to. So, wala naman dugo. Wala tayong nakikita ng dugo, no? Okay naman yun. Hindi na puwersa. So, siguro, natunaw yung kanyang mga stones. At yun yung naging daan para makaihi siya. So, obserbahan pa rin natin. Sana gumaling siya ng tuloy-tuloy. So, nakunan, sayang. Pangalawang pag-ihi niya yung basa pa. Basa pa. Tapos, pumupo. Ayan o. Pupo. Ayan, pakita mo yung pupo. Yun, pupo. Ayan, nangyari pag sinusubuan namin ng bawang. Bawang na durog. Yan. Bawang na durog. Nirecord ko lang din para tignan natin. Kasi first time namin ginawa yung sinusubuan ng bawang. So, pwede siyang alternatibo. Siguro ha, siguro. Yan. So, experiment lang naman yung ginawa natin. Kasi sabi naman dun sa research natin eh, ang isang garlic sa mga pagkain na nakakapagpaihi at napagpalinis ng bladder. Yan. Okay.
Oo daw.
At ngayon nakakaihi na siya, syempre, recovery stage na tayo. Kaya pinapakain ko siya ng Madre de Agua at saka ng iba pang forage na meron. Pero ito, binibigyan ko siya ng gatas na galing sa kanyang inahin. So habang di pa siya dumedede dun sa kanyang inahin, yung katulad ng kanyang nakasanayan, eh, ito muna. Yan. So ganun ang gagawin ko hanggang siya tuloy-tuloy na lumakas at makabalik na siya sa kanyang dating daily routine. Okay? So yun po. Mahalaga ngayon, magaling na siya at nakakain, nakakainom. At yun na, road to recovery na siya. So, o ayan, wala na masyado masakit sa kanya kasi marunong na ulit siyang humiga. Hindi ka na mapupuyat at makakatulog ka na na maayos. Ayan, so pero bago yon, padedehin ko muna siya bago matulog hanggang bukas. Okay. Yan, tapos sa ikatlong araw, nakakatayo na siya tapos nakakahiga na pag gusto niya, hindi na siya natutulog na nakatayo. Tapos ayan, oh, nakaihi siya marami. After ko padedehin, may natira pang konti. Oh. So susunod niyan, pag tuloy-tuloy na siya lumakas, makakadede na siya ng sarili sa kanyang mama goat. At syempre, makakakain na ulit siya ng mga damo-damo. Malakas siyang kumain, sinusubuan ko, forced feeding, ginunguya niya, nilulunok niya na maayos ang Madre de Agua at iba pang mga pagkain. Pinakain ni Teacher Rhea ng Napier. Okay, so yun lang. Salamat muli sa inyong tiwala at suporta. Suportahan nyo ang aking YouTube channel na TeacherFarmerAli. Okay? Tapos sa Facebook page na Kambingan ni Ali Boy.